Sa huling video natin ay natapos tayo, sa oras na ang lahat ng Royal Guard ay abalang-abala sa pagbaril sa mga bayabas gamit ang kanilang crossbow. At may isang long-range attack na tumama sa defense formation array na ginawa ni Yun Xiang, na bahagyang nakaapekto sa defense array. Sa pagpapatuloy ng ating kwento nang tumama nga ang atake mula sa mga bayabas, ay tanging si Elder Shu lamang ang nakapansin nito. Ang outer defense array ay kumakalat ng light beam, at saka filter sa maliit na halaga ng soul power hanggang sa inner defense array upang sumipsip ng enerhiya, talagang kamangha-mangha. Ang batang Song na ito, hindi ko alam kung sino ang kanyang master. Sa oras naman na abalang-abala ang mga Royal Guard ay hindi na nila namalayan sa kanilang likuran ay may dalawa ng bayabas na papalapit sa pangalawang prinsipe, Shangguan Yingqin at Elder Shu. Ayon sa isang bayabas, ito ang pagkakataon. Ang mga sandata ng pagbaril ay walang silbi laban sa kalasag na iyon. Lumipat sa mga armas ng melee. Sa ilang sandali pa bago pa man tuluyang makalapit ang mga bayabas sa pangalawang prinsipe, ay napansin naman ni Xiaomi ang dalawang kalaban na malapit na sa kanilang kamahalan, kaya't labis itong nag-alala. Bagaman, ang ating bida ay abala pa rin sa pakikipaglaban sa mga bayabas, nang nakita niya ang dalawa na makalapit na sa binuo niyang defense array, ay naghanda na itong panay ng kanyang fangtian, ngunit, dahil sa dalawa ang papasugod ay isa lamang ang kanyang matagumpay na napigilan. Dahil nga sa isa lamang ang kanyang napigilan ay humingi na ng tulong si Yun Xiang kay Elder Shu. Kasunod ay makikitang naghahanda ng umatake ang bayabas, at mayabang pa itong nagsalita na matandang lalaki. Macha chop chop ka na. Pero ang elder naman ay hindi man lamang nakaramdam ng pagkabahala bagkus ay natatawa lamang ito sa ginagawang kahangalan ng bayabas, at nang magbitaw na ng atake ang bayabas ay nagsanhi sa lugar ng makapal na alikabok. Dulot ng kanyang ginawang pag-atake kay Elder Shu, kaya ang dalawang tauhan ng pangalawang prinsipe na si Commander Liu at Xiaomi ay talagang labis na nga nag-alala sa kanilang kamahalan. At nang dahan-dahan nang nawawala ang alikabok ay mapapansin naman na tila ba ay nalihis ang atake ng bayabas sa formation array. Na siya namang ikinabigla ng mayabang na bayabas. Maya-maya pa nang tuluyan ang mesinagan ng hangal na bayabas, ay tumambad sa kanya ang hubad na katotohanan, dahil sa walang hirap lamang na napigilan ni Elder Shu, ang napakalaki niyang sandata. At habang buhat-buhat ni Saitama, ay este Elder Shu ang armas ng bayabas ay nasabi ng Elder na ang moral na pagkabulok ng mundo ay lumalala araw-araw. Ang marangal at makapangyarihan, upang talagang salakayin ang hindi armadong matandang lalaki. Dahil nga sa nagawang pigilan ni Elder Shu gamit lamang ang kanyang hubad na kamay, ang armas mula sa Star General I Love Is na hindi makapaniwala ang mayabang na bayabas.
Ayon sa hangal, paano ito posible? Kinuha pa niya ang pag-atake ng Star Soul General gamit ang kanyang mga hubad na kamay, at maya-maya pa habang tanggan ni Elder ang armas ng bayabas, ay dahan-dahan na niyang pinakakawalan ang kanyang soul power. Na mapapansin base pa lamang sa inilalabas na aura ng matanda ay talagang hindi maitatanggi na ito ay may itinatagong lakas. At nang naramdaman na ng bayabas ang taglay na lakas ni Elder Shu, ay halos mahulog ang itlog nito sa takot. Bago pa man siya tuluyang wakasan ni Elder Shu, ay nakapagsalita pa ito ng, iyon ang hininga ng rurok ng makalangit na yugto. O hindi naman kaya ay half-step holy stage. Matapos naman niya sabihin iyon ay makikita si Elder Shu, na lumutang na habang nababalot ng kanyang soul power. At nang maapakan na ni Elder ang braso ng bayabas, bagamat apak pa lamang ay makikitang halos mawasak na ito. Di nga naglaon ay tuluyan na rin naman itong naputol, at maya-maya pa ay makikita ang matanda na animoy sabik na sabik ng makipaglaban. Nag-ipon pa ito ng kanyang soul power sa kanyang kamay, nang tumama na ang kargadong kamay ng Elder sa bayabas ay tuluyan na itong nabawasan ng tangkay. Sa pagkalagas ng braso ng bayabas ay naghanda na muli si Elder na atakehin ito muli na naman niyang pinatamaan ng Star Soul General kung saan ang tangkay nitong naputol. Nang matagumpay nang tumama ang atake ni Elder Shu, sa bayabas ay tuluyan na itong nawala ng kakayahan upang makalaban, matapos naman ito ay makikita ang old man na animoy di man lamang pinawisan sa naganap nilang paglalaban. Sa ipinamalas naman na lakas ni Elder Shu, ay hindi naiwasan ng isa sa Royal Guard na makaramdam ng takot sa matanda, at habang isa naman ay manghang-mangha sa kanyang nasaksihan, at ayon naman sa isa nagsalita ito na si Ginoong Shu, ay nagawa niya talagang i-disassemble ang makina gamit ang kanyang mga hubad na kamay. Ito ay hindi kapanipaniwala, at maging si Xiaomei ay nasabi ring ang semi-holy powerhouse ay nakakatakot, at maging ang bida natin ay hindi rin naiwasan makaramdam ng kaunting takot sa lakas na ipinakita ng Elder. Nasabi niya na iwasan ang mabibigat na sandata ng Fulo, inaatake lamang ang mga mahina na kasukasuan. Lumikha ng epekto ng pagdesmantelang ng makina na may hubad na mga kamay. Napakalaki nito. Ito ba ay upang pukawin ang malakas na tao na nagtatago sa dilim? At habang ang lahat ay halos matakot sa kanilang nasaksihang pambihirang lakas ni Elder Shu, na nagawang labanan ang napakalaking makina gamit lamang ang isang kamay, ang dalawang kapten naman ay patuloy pa rin sa kanilang paglalaban. Naunang sumugod si Commander Liu, na siya rin namang ginawa ng kapitan ng mga bayabas. Nang magpanagpo ang dalawa ay naunang makapagpatama si Commander Liu gamit ang kanyang ginintuang hammer. Sa lakas ng impact ay tumilapo ng malayo ang bayabas, at nang tumama ito sa pader ay halos dumaikit na ito. Sa lakas ng kanyang pagkakatilapon, sa nangyari na iyon ay hindi makapaniwala ang bayabas, natatawa na lamang ito na animoy isang baliw.
Ayon nga sa kanyang alam ay nagtamo si Commander Liu ng malubhang injury, ngunit lingid sa kanyang nalalaman ay tuluyan na itong gumaling dahil sa ibinigay ng ating bida na rejuvenation pills, at pabulong niya sinasabi na bakit ang lakas niya. At mukhang mas malakas pa siya sa impormasyon ng bastard na iyon. At maraming nawala sa aking mga alagad. Unexpected, hindi lang si Lubo ang lumitaw. May semi-holy master din sa target. Wala nang ibang paraan. Sobrang malakas ang kaaway. Dahil nga sa pagkaubos ng kanyang mga alagad, ay tuluyan ng umurong ang itlog ng kanina lamang ay napakayabang, ipinatawag na niya ang banal na sugo ng kanilang pangkat. Hindi nga nagtagal ay agaran itong nakarating sa lugar. Nang makita ni Commander Liu ay natanong niya na kung ito ba ay ang banal na sugo. Habang tahimik na pinagmamasdan ng Holy Envoy ang mga tao sa kanyang ibaba, ay naglalabas ito ng hindi maitatanggil lakas, sa aura pa lamang na kanyang taglay. Nang mawala na ang makapal na aura na bumabalot sa Demoness, ay makikita naman na nakasuot ito ng isang bull masks, at nagsalita ito na ang lugar na ito ay punong-puno ng mga walang kwentang basura. Ito si Manluo. Pingtian Shengzong inspected the peak of the heavenly stage. At nang makita naman ng pangalawang prinsipe na may suot itong isang ball mask, ay agaran niya itong nakilala na ito ay ang babaeng demonyo. Maging si Xiaomi ay agaran din itong nakilala. At mababakas naman sa kanyang pagmumukha ang pag-aalala. Ayon naman kay Elder Shu, hindi ko inaasahan na may isang demonyong babae, masama ito, at talagang masama ito. Pati na rin ang ating bida ay pinawisan nang makita niya kung sino ba ang dumating sa lugar, ayon kay Yun Xiang. Ito ang Pingtian Shengzong, kilala din bilang isang demon sect. Ang Super Sect Forces ay kumokontrol ng mahigit sa kalahating sundalo mula sa pamahalaan ng Milan Kingdom. Ayon sa aking dating buhay, ang pinnacle ng battle power sa silangang kontinente ay dalawang banal na ninuno na nabuhay ng 400 taon, isa sa Milan Kingdom at isa sa Zishui Kingdom. 400 taon na ang nakaraan, nang hindi alam kung saan ang Eastern Emperor, kinuha ng Hari Milan ang illegitimate na anak ng unang emperador bilang hindi kilala sa likod ng Confucianism, at ang pinakamatanda na anak na babae ng emperador na si Emperador, bumuo ng Zishui Kingdom at naging empress dito mismo. Pagkatapos lumaki ang illegitimate na anak, pinagkaisa niya ang kaharian ng Zishui upang talunin ang Hari Milan at itinatag ang kaharian ng Chando. Nang mamatay si Haring Milun, nailigtas siya ng isang antas ng Diyos, at sa tulong niya ay itinatag ang kaharian ng Milan. Ang Eastern Heaven Empire, na dating pinag-isa ng Central Plains ng Eastern Continent, mula noon nahati sa tatlo. Bagaman ang kaharian ng Chando ay walang antas ng Diyos, ngunit may higit na mga banal na antas ng kapangyarihan kaysa sa dalawang bansa pinagsama, bahagya itong pinapanatili ang mislan na balanse ng tatlong puwersa na naglalaman ng bawat isa.
Ang antas ng Diyos na nagligtas kay Haring Milun ay ang ninuno ng Pingtian na nagtatag ng sekta ng Pingtian. Sinasabing ito ay isang matandang halimaw na nabuhay sa loob ng 400 taon at hindi pa namatay. Ngunit hindi ito tama. Pingtian Shengzang, hindi ko nakita na ang ninuno ng Diyos na antas ay gumawa ng isang paglipat sa huling labanan ng lungsod ng Chando. Maaari bang magkaroon ng ibang bagay na hindi ko alam tungkol sa kaharian ng Milan? Maya-maya pa ay lakas loob na tinawag ng ating bida ang Demoness. Hoy! Anong uri ng bayabas ang walang kahihiyan sa itaas na palapag? Alam mo ba, paano bumaba muna? Sa panglilibak na sinabi ni Yun Xiang na iyon ay natawa na lamang sa kanya ang Holy Envoy, ayon dito ay tila ba nililigawan mo ang iyong kamatayan. Kunin ka bastards upang subukan ang bagong makina. At may kinuha itong isang pulang jade sa gitna ng kanyang lato-lato. Naghanda na upang bumaba sa gusali, habang nasa kalagitnaan ng kanyang pagbagsak ay inumpisahan na nitong mag-construct ng Star Soul General. Bagaman hindi pa ito tuluyang nabubuo ay mapapansin na kakaibang itsura na kanyang binubuong makina. Unang nasanagan ay ang dibdib nito kasama ang ulo, ibabang bahagi at dalawang braso. Matapos naman ito ay bigla itong naglaho, na siyang ikinagulat ni Commander Liu. Maya-maya pa ay bigla naman niyang naramdaman na nasa kanya ng tapat ang babaeng demonyo. At kasunod ay makikitang nagdulot sa lugar ng malakas na pagsabog habang ang hammer ni Commander Liu ay papatalsik sa lugar. Ang makina na ito ay isa pa lamang trial na tinatawag na EGXC, Trial Type Yiping Chanzengong Style. Binuo ng Milun Kingdom ang pangalawang henerasyon mass production na Star Soul General para sa estilo ng Weiyuan. Sa taglay nitong lakas ay wala nang nagawa si Commander Liu, habang inaapakan siya ng babaeng demoness. At mayabang itong nagsalita ng "one down." Ayon naman sa pangalawang prinsipe habang pinagmamasdan niyang nahihirapan si Commander Liu. Kahit na si Commander Liu ay hindi kinaya ang kanyang suntok. Ang taong ito ay hindi isang ordinaryong ranggo lamang ng langit, takang-taka naman si Yun Xiang, nasambit niya na ang Yijixi. Ang susunod na henerasyon na makina ng Miran Kingdom. Paano ito lumitaw ng maaga? Nang mabatid na nito na wala ng kakayahan si Commander Liu, ay lumingon na sa kinaroroonan ng pangalawang prinsipe na may nakakatakot na mga mata. At may inilabas na isang bagay at tumakbo sa may napakabilis na galaw. Nanapasigaw naman ang ating bida, agaran tinawag ni Yun Xiang si Elder Shu. Si Elder Shu naman ay mabilis na inilabas ang kanyang soul charms. Bago pa man tuluyang makalapit ang babaeng demoness, habang nasa ere ay mapapansin na bigay todo ito sa kanyang gagawing pag-atake. Sa puwersahan niyang ginagawang paghahanda ay talaga namang kapansin-pansin ang nahalos pumutok na ang kanyang kaluluwa. Hihihi, bagaman hindi maitatanggi ang lakas ng demoness ay matagumpay naman itong napigilan ni Elder Shu. Sa nangyaring salpukan ng kanilang mga sandata ay nagdulot ito ng napakalakas na impact sa lugar.
Kaya naman ang mas may mababang antas na Star General o mas mababang cultivation level ay walang hirap na tumilapon matapos ang napakalakas na impact na iyon. Maging si Shangguan at ang pangalawang prinsipe ay ramdam na ramdam din nila ang napakalakas na impact na nagawa ng dalawang malakas na nilalang. Kahit na sila ay nasa saklaw ng Defense Formation Array. Sa suporta ng makina na iyon, ang Demon Girl na ito ay maaari ko ring maitugma sa lakas ng Semi-Holy. Hindi, tila ang kapangyarihan niya ay higit pa kay Old Shu. Matapos naman ang napakalakas sa shockwave na iyon, ay labis namang nabahala ang pangalawang prinsipe sa kanyang natuklasan na ang formation ay nagkaroon na ng crack. Napahiwatig na ito ay malapit ng mawasak. Bago pa man mawala ng bisa ang formation array, nagbigay siya ng utos kay Xiaomei. Xiaomei, unahin mo munang puntahan ay si Commander Liu upang iligtas ito. Naagaran din namang sinunod ni Xiaomei. Hindi nga nagtagal ay tuluyan ng nabasag ang defense formation array. Nakamuntikan nang mapaihi ang pangalawang prinsipe sa labis nitong pagkabigla. Mabuti na lamang at mabilis na nakarating din sa lugar ang ating bida upang protektahan ang pangalawang prinsipe at si Shangguan Yingqin sa Demon Girl. At habang maingat na kinakalong ni Yun Xiang ang dalawa ay sinabihan naman niya si Elder Shu na Old Shu, iiwan ko na ito sa iyo, hindi kita matutulungan sa antas ng labanan. Dadalhin ko muna sila sa isang ligtas na lugar upang magpatuloy sa panunood. At ayon naman sa old man, huwag ka nang magsalita pa, umalis ka na. At wala ngang kaabog-abog iniwan ng ating bida ang old man. At nang makaalis na si Yun Xiang, nagsalita na ang demon girl na, ang matandang lalaking ito, paano niya magagawang pigilan ang isang holy envoy? Ngunit nagtanong naman si Elder Shu na kung sino ang sinasabi mo. Kasunod ay naghanda na itong mag-ipon ng kanyang soul power sa kanyang mga binti. At mabilis niyang sinugod ang demon girl, ngunit napakabilis din namang kumilos ng demon girl, walang hirap niya itong naiwasan, at habang ito ay umaatres nagpakawala ito ng dalawang tibak. Nabahagyang ikinagulat ni Elder Shu dahil sa kamuntikan na siyang tamaan nito. Sa bilis ng pangyayari na iyon, ay napag-isip-isip ni Elder na kailangan niyang mag-ingat ng kanyang mga galaw dahil sa hindi biro na ang kakayahan ng Demon Girl. Habang ang dalawa ay nagsusukatan pa ng kanilang mga lakas, ang ating bida naman ay masigasig na iniiwasan ang mga bitag na ginawa ng mga bayabas. Maya-maya pa ay bigla namang nagulat si Elder Shu dahil biglaang na-teleport sa likuran niya ang Demon Girl. Na matagumpay siya nitong natadyakan kaya naman ang mga sumunod ay makikitang tumalbog sa di kalayuan ang old man. Sa lugar naman ng kanyang tinigilan matapos ang atake mula sa Demon Girl ay biglaan namang na-detect siya ng mga bitag na ginawa ng mga bayabas bago pa man ito ay umatake sa kanya ay binato niya na ito ng tibak.
Na matagumpay naman niyang nasira ang bitag. Matapos naman ito ay di naman niya makita kung nasaan na naman ang Demon Girl, ngunit biglaan na naman nakapag-teleport pala sa kanyang likuran. At sa mga oras na ito ay ginamitan na siya ng tibak na mabuti na lamang ay mabilis niya rin itong naiwasan. Dahil nga ang Demon Girl ay nasa kanyang likuran, sinubukan niya itong saksakin gamit ang kanyang putol na espada. Na mabilis din namang nasangga ng Demon Girl. Kasunod ay gumanti na naman ang Demon Girl kay Old Man, na halos naiiwasan din naman niya ang atake na pinakakawalan ng Demon Girl. At ang mga sumunod naman na kaganapan ay si Elder naman ang naghanda na gumanti sa pag-atake. Nagpakawala ito ng ilang mga slash attack ngunit matapos naman siya sa ginawa niyang pag-atake ay biglaan na namang nakarating ang Demon Girl sa kanyang likuran. At naghanda upang mag-counter attack sa Old Man. Sa bilis ng atake na pinakawala ng Demon Girl, ay tuluyan ng hindi ito naiwasan ni Elder Shu. Na siyang dahilan kaya ay muli na naman siyang tumilapon at sa pagkakataon na ito ay hindi mabatid ng lahat kung si Elder Shu ba ay nagtamo ng pinsala. Ayon sa pangalawang prinsipe, nang masaksihan niya ang nangyari ay talagang na-surprise ang old man sa Demon Girl na iyon. At nasabi naman ng ating bida na kahit mataas ang kapangyarihan ng Old Man Shu sa babaeng iyon, ngunit natalo siya sa pagganap ng Star Soul General, pero may natatanging trick pa rin ang hindi inilalabas ang Old Man Shu. At habang ang tatlo ay animoy nagmo-movie marathon, ay bigla namang nagkaroon ng reaksyon ng mga bitag ng mga bayabas. Ngunit hindi naman nagpakawala ng atake dahil ang nadetect pala nila ay ang Demon Girl na tumalon ng pagkataas-taas patungo sa kinaroroonan ng Old Man. Habang nasa ere ang Demon Girl ay makikita naman si Elder Shu, na nag-iipon ng napakalakas na enerhiya mula sa kanyang espada. Nang makita naman ito ng Demon Girl ay bigla itong natigilan na tila ba ay naramdaman nito na ang gagawing atake ng Old Man ay nagtataglay ng lakas. Habang seryosong tinitingnan ni Yun Xiang, ang nag-grow up na espada ng Old Man, ay nagsalita ang Elder na, tingnan natin kung magawa mong takasan ito. Masamang babae, tikman mo ang malaki kong espada, at dahil dyan abangan muna natin, kung matitikman ba ng Demon Girl ang espada ni Manong. Sa susunod nating video ay alamin natin kung ano ba ang mangyayari sa labanan ng dalawa. Sa pagitan ng semi-holy stage at holy stage. Ano ba ang nangyari dito kay Demon Girl? At ano rin ba ang nangyari dito kay Elder Shu?